Po sa pwesto si Pangulong Duterte, nanindigan siyang itutuloy ng gobyerno ang pagbibigay ng hero's burial para kay dating Pangulong Marcos. At sa loob nga ng unang 100 araw ng kanyang administrasyon, agad sinimulan ng mga paghahanda para rito hanggang sa questionin ito sa Supreme Court. May report si Sandra Aguinaldo.
September 28, 1989, nang pumanaw si dating Pangulong Ferdinand Marcos dahil sa heart, kidney at lung failure. Taong 1993, pinayagan ng Administrasyong Ramos na makabalik sa Pilipinas ang mga Marcos kasama ang labi ng dating Pangulo. Mula noon, inihimlay sa air-conditioned na musoleo sa Batac ang kanyang labi. Habang pinagdedebatehan kung dapat bang ihimlay si Marcos sa libingan ng mga bayani, nahimlayan ng mga dating Pangulo, mga bayani, mga pambansang alagad ng sining at siyensya at mga sundalo. Nabuhay ang debate noong naupo sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte.
I will allow the burial of Marcos sa libingan ng bayani. Ang batas nagsabi sino ang pwedeng ilibing doon sa libingan. Presidents and soldiers.
Noong Hunyo, binisita ko ang pinaghihimlayan ng mga sundalo sa libingan ng mga bayani.
Ito yung karaniwang libingan ng mga sundalong nagsilbi sa ating bayan. Pero si Marcos daw, bukod sa pagiging sundalo ay isa ring Medal for Valor awardee. At ito naman yung lugar para sa may mga ganong award. At makikita nyo, 8 pa lang ang nakalibing dito.
Ang mga inihimlay sa libingan ng mga bayani, binibigyan ng military honors. 21 gun salute kung dating Pangulo at 3 volleys of fire naman kung sundalo. Dati nang sinabi ng Administrasyon Duterte, wala raw gagastusin ng gobyerno at ang pamilya ang sasagot sa mga gastusin sa Hero's Burial. Agosto pa lang may mga dekorasyon na ang Santa Monica Church sa Sarrat, Ilocos Norte kung saan sinasabing ibuburol ang yumaong Pangulo. Pero ang mga paghahanda sa Hero's Burial pansamantalang natigil habang dinidinig sa Korte Suprema ang kabi-kabilang petisyon kontra rito. At sa pagbasura ng Korte Suprema sa mga petisyong pumipigil sa Hero's Burial, hindi lang ang mga Marcos supporters sa labas ng Korte Suprema ang nagbunyi. Pati na rin mismo ang mga nagbabantay sa mausoleo ni Marcos sa Batac. Sandra Aguinaldo, GMA News.
Gulat ang sambayanan nang biglang ihimlay sa libingan ng mga bayani kanina si dating Pangulong Ferdinand Marcos.
Noong una'y napabalitang rehearsal lang pero kinumpirma kalaunan ng Armed Forces na totoong libing na ito. Kaya naman muling nag-alab ang damdamin ng maraming Pilipino. Narito ang report.
Maaga pa lang kanina, sunod-sunod nang nagsidatingan sa Laoag City International Airport sa Ilocos Norte ang mga helicopter. Maagang inilipad ang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Mahigpit din ang seguridad sa paliparan. Matapos ang ilang minuto, sunod-sunod rin silang umalis.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Pasado alas 10 naman kaninang umaga, dumating sa main gate ng libingan ng mga bayani ang mga sundalo. May mga sasakyan ding maagang dumating sa libingan. Ayon kina PNP Chief Director General Ronald De La Rosa at NCRPO Chief Oscar Albayalde, kahapon sila nakatanggap ng go signal tungkol sa paglilibing.
Kasi dumating sila around mga 11, no? 11, 11.
At si Imee Marcos daw ang nagsabi sa kanila ng eksaktong petsa at oras. Lula ng isa sa mga helicopter, dumating ang labi ni dating Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani bandang tanghali. Inilipat ang kanyang labi sa isang sasakyang nagdala sa kanya sa lugar kung saan siya inihimlay. 7 sundalo ang nagbuhat sa kanyang ataul na binalutan ng watawat ng Pilipinas. Isinakay ito sa isang karwahe. Naroon si dating First Lady Imelda Marcos, mga anak na sina Ilocos Norte Governor Imee Marcos at dating Senador Bongbong Marcos. Naroon din ang kapatid ng dating Pangulo na si Fortuna Marcos Barba at iba pa nilang kaanak. Tanghaling tapat, tuluyang inihimlay na sa libingan ng mga bayani ang dating Pangulo. Base sa kahilingan ng pamilya Marcos, pribado ang paghihimlay sa dating Pangulo. Binigyan din siya ng military honors, alinsunod sa regulasyon ng Armed Forces of the Philippines. Kabilang sa mga iginawad sa dating Pangulo ang 21-gun salute.